Oh, maayong hapon mga idol. Bili tayo ng merienda. Bili tayo ng merienda sa mga staff sa clinic. Ay, hapon na. Alas 3. Alas 3 na mga idol. Bili ako ng merienda. Punta tayo sa ano, Angel's Burger. Angel's Burger na yun mga idol. Tapat sa ano, clinic ni Pasamanti. Malapit na tayo sa inyo. Shout out pala sa ano dyan, sa lahat nating mga friends, people, mga ka-idol, sa ating mga followers dyan, subscriber. Ay, dito tayo, bibili tayo merienda dito. Day. Paid burger. Cheeseburger, day. Cheeseburger. Isang order lang. Merienda. Mga ka-idol, cheeseburger. Ito tayo sa ano, Angel's Burger. Ay, sandwich, big time. Steak burger. Dali na. Dali pa ma-order dito mga ka-idol. Sarado ang ano, clinic dito sa Mante. Linggo, sarado. Clinic dito sa Mante, sarado. Dito to sa ano mga ka-idol, sa may eskwelahan ng ano, pinagbuhatan banda. Sa ano, bibili tayo ito. Niluluto pa ni Inday. Merienda sa mga doktor mga ka-idol. Kasi hapon na.
146 lang. Init yan na no? Oh, nainit dito. Oh. Bakit wala na ano, panghaw? Ay,
Sira yan, di pa naayos.
wala. Eh, mainit, init yan talaga. Dapat nilagyan nila ng ano yan, parang exhaust fan. Sobrang init. Iba-iba nagbabantay dito eh. Yun una, hindi ko nakita.
Ikaw po?
Ha?
Ikaw?
Huwag mo na lagyan ng anghang yan kay hindi kakain manghang yung mga babae. Mga ka-idol eh, sobrang init yung ano. Ito baka yung cheeseburger to. Ano to? Burger mainit. Kaya mainit. Tabing kalsada. Oh. Kalsada sa pinagbuhatan. Bustamante Medical Clinic, sarado yan. Pag linggo, sarado sila. Yan. Okay. Pag linggo, no, parang konti lang tao rito. Mga idol, shout out mga idol sa lahat ng mga ano. Kaya abay Edgar, abay ano, abay Sagani, shout out ngayong hapon. Eh, tapos na yung order natin, luto na. Pasensya na kayo, maingay. Ay, thank you. Mga idol. Hindi na tayo kasi hindi na tayong hamburger. Balik na tayo sa clinic. Burger. Hindi man gibalot sa ano, plastic na balot. Eh, wala na daw pambalot. Malakad na tayo mga idol kasi wala na yung bike ko eh. Sira yung bike ko.
Anong nasagasan ako, nasira yung bike ko na. Nayupi. Patimbang na lang yun. Oh. Sa ano, I love Pinagbuhatan. Ayun, may popcorn. Ano, I love Pinagbuhatan. Ang dami mga ano, linis. Lawak na yung kalsada dito, mga idol. Oh. Kaya malaki. Pagdating sa dulo, maliit kaya ano. Magka ano doon, magkaka-traffic. Kasi maliit na doon. Dito sa highway, malaki pa kalsada dito. Ito, compound ng mga idol. May gagawang building yan yata sa loob. Oh. Ano. Lapit na tayo madating, mga ka-idol. Bigay na natin to sa mga doktor. Yung pamerinda nila, burger. May daming tinapay dito. May bakery. Yan. Pasensya na. May mga tugtog dito, mga kaidol. Copyright tayo. Ngayong hapon, mga kalods. Dito na ako. Parating na ako. Oh. Dito yung mga kotse nila. Dito, mga kaidol. Dito na ako. Oh, Teo. Ha? Ay. <laughs> Saglit. Ay, kinain mo nga pa na yung guba na yung itsura mo. <laughs> Sigkaon, sigka hiyak-hiyak. Ah.
Yung binili ko kulay green.
Grabe.
Hindi maasim.
Sitsiryang maasim. <laughs> Yung mga ano, mangtog, ano ba? Manghuan, ayaw ko niyan, maasim. Oo.
Bakit ito nabalot niya dyan?
Babay na. Oo. Babay na, mga idol. Bigay ko ng pagkain sa doktor.
Ipabigay mo na.
Oo.